Guys, for today's video guys, kuha pala kami ng panggatong. Kung totoong mahal ka, pakuhain mo ng panggatong sa bukid. <laughs> Naging Elias na oh.
Natin si Elias. Sa Bagkadili.
<laughs> Aray, init kaya. Andun oh, yung dalawang
Natin si Elias.
nandun sa may nakauna.
Di ba si Elias, ay ano, nang niyog yun, oh.
Oh. Oh, dito rin rubber ni Elias guys, oh. Oh, ito yung kay Elias, 'di ba? Yung nagtataping siya ng rubber.
Ayan ba yon?
Siya, oh, yan yun.
Ay, yung pinuputol ng mga puno doon.
Hindi, iba din yung pinuputol nun, palkata yun.
Ay, iba din yun? Ay, ayan pala yung rubber. Ah, ang dami na.
Nakagala na si Christine dito, guys. Oh. Yan sinasabi ko na pako, oh.
Rubber na ito. Oo, oo, oo.
Magulay yan kaso mainit.
Aray ko.
Hinay.
Tingnan mo.